Itaas mo kasi yung paa mo. Ang kandaw, bali-bali yung paa mo pagkapayat. Si ate na nga magkukontrol dyan sa paa sa baba eh.
Hello? Hello? Katya naman.
Binubuisit yung kapatid eh. Ano ka ni ate? Ayos ka. Kung ako sama.
Aray!
Hoy, wag!
Angel, ay Angel. Kate, maawa ka dyan sa kapatid mo. Kapiranggot lang yan.
Magkamukha ba kayo? Parang hindi naman kayo magkamukha eh.
Nang lalagkit eh. Ito, bumayin kasi si Kate eh. Okay, kanta niya yung sarili niya. Kita mo basura. Ano, human drone?
Nalagyan na niya ni ate ng kanya mga ano,
Ate, mga ano niya, labahin niya.
Raylene.
Ayos ka!
Oh, let's go na daw.
Dali, drive ka.
Ay, Chuchay! Tatawa to. Chay, Chay! Uwi dito!
Sino ko ano yan?
Dadayo-dayo kasi mangangahol ka.
Ano ang ginagawa nyo?
Dulo yan, ano ba ba? Dali, ayos na naman tayo.
Habang pinapa, ano, moisturize yung kanilang mga hair.
Ayos kasi! Wait ka lang kasi!
Boses nito.
I-upload ko pa naman to sa YouTube.
Bakit?
Ito.
Umalis ka muna.
Duyan ng maayos. Balance mo yung katawan mo.
Tumabi ka dyan!
Ay, gusto na sa'yo.
Ay, ang batang ina.
Tumawag ka!
Ang batang ina.
Oo! Maayos ka!
Maayos ko.
Day, anong year ka nanganak?
Ha?
Abe, ano po, 6 years old. Nagawakan mo na!
Bala siya dyan. Nakahawak.
Hoy! Umayos ka! Suportahan mo, ate! Hawakan mo.
Kaya niya yung nakahawak na yun.
Kahit pa, suportahan mo, ate Kate. Hawak ka naman dyan sa kapatid mo. Ho! Ayos ka! Kapit, Angel, kapit!
Ay, may tsura, oh, nahihirapan, oh. Hirap na hirap ang unggoy. Ang uwa, uwa, uwa.
Ay, ang paa naman. Kapit na kapit eh.
Unggoy ikaw?
Kapit ka dyan sa ate mo.
Oa, oa. Rubber plant, tapos yung rose namin.
Dali ka nito ko po, bibi.
Doon ka na kay ate. Doon natin ilipat yung rose.
Mausog ma!
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Dahan lang ate. Awa ka naman dyan. Baka tumalsik naman yung maliit na. Hoy! Muntikan ka na! Kumapit ka maigi, Ineng! Dandahan lang, Kate. Ang paa naman kasi parang ano na lahat na
Lahat na lang kasi eh.
Kalat-kalat na.
Kaya mga pusa namin, no, ang sarap ng buhay. Si Buntis.
Saan na yung nanay nila, ma?
Wala, hindi na nabuhay. Baka wala na yung nanay nila.
Patay na. Ano yung mga tao?
Yung pinakauna nating pusa.
Ayan, nagtampo.
Di ba ikaw mama yung gumana doon?
Ano? Hindi kasi nanibago pa yung mag-a-adjust pa yun.
Lo, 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 lo. Lo, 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 lo.
Mabubuhay yan.
Dali, Angel.
Kamatis.
Hawak! Hawak ko.
Ayan, meron na mga bunga ang kalamansi.
Yan. Sige, kung magduduwan sa inyo.
Ma!
Tubo. Ayan, meron kaming tubo.
Maigi kay ate, anak.
Sino may gusto?
No.
Ito, guyabano.
Oh.
Ayan. Wala pang ano, wala pang bunga gubay guyabano natin. Takot na takot. Ito yung batang ina.
<laughs> Kita-kita yung mga basura natin.
Yan, ang ganda na ng rubber plant.
Ay!
Tapos malunggay. Ganyan yung malunggay. Ang ganda ng ano, panahon ngayon.
Maawa ka naman dyan, oh. Mama, mama. O, dali, maligo na.
Silip tayo dito sa aming farm.
Ayan. Oh, nalinis na talaga. Dito, malinis na dito. Ayan. Farm lot.
Alamig yan lang yan pala nila mainit yan.
Ito yung mangga. Ayan, tatlo. Doon na yun eh.
Ay, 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 ay!
Mag-update na naman ako. Mga isang araw, update na naman ako doon. Sa farm dito sa likod.
Mo kasi.
Ayan.
Kaya nga.
Ang ganda ng panahon. Ayan.
Ayos ka. Bumagsak ka dyan. Sakit puwet mo dyan.
Ayan, yung guyabano namin walang bunga. Na ano siya, oh, sayang. Meron sana.
Ay!
Dragon fruit. O, diba?
No, nakalis pa rin siya. Promo is only until January 30. This day of our General Assembly. Hope to see you.
Ayan, bulaklak. Ayan.
Ay, wag magbasa-basa.